Magandang araw, update na nga muna tayo sa minomonitor nating si Bagyong Julian na may international name na Krathon, ibig sabihin nito ay Santol. So ito ngang si Julian ay lumakas pa over the Philippine Sea, east ng Cagayan, at kanina alas diyes ng umaga, ito ay nasa may layong three hundred kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Kumikilo sa direksyong kanluran, hilagang kanluran ng mabagal. So tignan naman natin yung posibleng maging track nga nitong si Bagyong Julian. Pero una sa lahat, binabanggit lang natin na posible by tomorrow yung paglandfall nito sa may Batanes or Babuyan Islands. After twenty-four hours, ito ay nasa one hundred fifteen kilometers southeast ng Basco, Batanes. And then, after forty-eight hours, ito naman one hundred ten kilometers west ng Itbayat, Batanes. At after two hundred ten kilometers, ito ay nasa north, two hundred ten kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Kaya muli pinapaalala nga natin by tomorrow yung posibleng paglandfall nito, either Batanes or Babuyan Islands. Kaya ingat, lalo na sa mga, ating mga kababayang malapit nga sa area nitong bagyong si Julian. Dahil nga rin dito kay Julian, nakataas yung Tropical Cyclone Wind Signal number three sa northeastern portion ng Babuyan Islands. Signal number two naman sa may Batanes, northeastern portion ng mainland Cagayan at yung nalalabing bahagi ng Babuyan Island. Samantalang signal number one sa nalalabing bahagi ng Cagayan, sa may Isabela, sa may Abra, sa may Kalinga, Mountain Province, sa may Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng Benguet at northern portion ng Aurora. Kaya yung mga nasabi nga natin na mga nakataas ang tropical cyclone wind signal, kailangan natin mag-ingat sa mga malalakas na hangin. Maliban nga sa mga areas na yon, meron din ta itong si Julian, posible magdala din ng mga bugso ng malalakas na hangin. So for today, sa may Aurora, Calabarzon, Romblon at Bicol Region. By tomorrow naman, sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, Aurora, Quezon, Romblon at sa may Bicol Region. Meron din tayong mga malalakas na mga pag-ulan dulot nga ni Julian. So for today, intense to torrential rains, more than two hundred millimeters na mga pag-ulan sa may Batanes at Babuyan Islands. Heavy to intense, one hundred to two hundred millimeters na mga pag-ulan sa mainland Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Abra. Moderate to heavy na mga pag-ulan, fifty to one hundred millimeters sa Apayao, La Union, Benguet, Ma-, uh, Benguet at Mountain Province.
Bukas naman ng tanghali hanggang Tuesday ng tanghali, intense to torrential rains, Batanes at Babuyan Islands pa din. Heavy to intense sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur at Abra, and then moderate to heavy, mainland Cagayan, Apayao, La Union, Mountain Province at Benguet. And by Wednesday naman, asahan nga natin until, uh, Tuesday to Wednesday, heavy to intense sa may Batanes at Babuyan Islands at moderate to heavy sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at Abra. So, mas mataas yung mga pag-ulan sa mga elevated or mountainous areas, and then flooding and rain-induced landslides posible lalo na sa mga flood-prone at landslide-prone areas. Meron din nga tayong nilabas na gale warning. Ito ay as of eleven A M sa may Batanes, sa may Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, sa may northern coast ng Ilocos Norte at sa may Isabela. Kaya kung maaari ay huwag munang pumalaot yung mga maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. So balikan ulit natin itong magiging track ni Julian. So today hanggang Tuesday morning, kikilos nga ito papuntang west-northwest o northwest, papalapit sa may Babuyan I- Islands. Then Tuesday afternoon onwards, north, north, north or north-northeast, papunta sa east ng Taiwan. So katulad nga ng binanggit natin kanina, posible yung paglandfall by tomorrow, Batanes and Babuyan Islands. At nakita din natin sa ating track forecast na posibleng maging typhoon etong si Julian this evening, and then mataas nga din yung chance ng rapid intensification. Although nakikita nga natin sa forecast track natin, ang pinakamataas na category nitong si Julian ay typhoon, hindi pa nga rin natin niro-rule out yung posibilidad na ito ay maging isang super typhoon. So pinakamalapit itong si, uh, si Julian sa Babuyan Islands near peak intensity. At yan nga muna yung update kay Julian. I-follow at i-like ang aming Facebook at Twitter account. And then mag-subscribe din sa ating YouTube channel para sa mas detalyadong impormasyon. Bisitahin ang aming website pagasa dot d o s t dot gov dot p h. At yan nga po munang latest kay Bagyong Julian. Veronica C. Torres nagulat.